Okay, what's up mga dre? Tara, samahan niyo ako dito sa pag food trip natin sa ating panibagong adventure dito sa Taytay Rizal na sa ating kainan. Samahan niyo ako madre dahil ito ay sabi nila ay bago na naman daw to. Dito sa may El Campo na bagong kainan. At ito'y dinayo namin mga dre para kumain. Ito malapit lang to sa may bagong palengke at saka sa mapapunta sa munisipyo ng Taytay sa looban. Kaya mga dre, pinunta namin to dahil para sabi makakain naman kami dito sa panibago nating kainan. Ito eh, may yan ang mga kanal madre, ang mga kanilang kainan. Eh, mayroon tayo dyan sa pataas. Ayan. Along highway lang naman ito mga dre para hindi kayo mahirapan. Ayan. Madali nyo lang sa makita. Punta lang kayo sa may papasok sa munisipyo. Dire-diretso nyo lang yung madre, tapos lalabas kayo papuntang Floodway. Makikita nyo na kagad yung at madadaanan nyo yun siya sa along highway. Katapat lang din naman siya ng, ayan, oh, ng bodega ng textile o sa mga tilahan madre, para makita nyo kagad yan. Pero sa ngayon ay medyo kunti pa lang ating tao dyan kasi medyo napaaga kami pumunta. Siguro mga bandang alas 6 pa lang yan nung pagpunta namin, kaya hindi pa gaano matao. Kaya ang sabi kasi nakita namin to sa may isang vlogger din na nagba-vlog na sabi ay 99 lang, 99 pesos lang, may ulam ka na at may tatlo ka pang sauce na tinatawag, gravy, may gulay at saka may tag dito, may basta tatlong klaseng sauce. Punta nyo na lang madre para matikman nyo rin siya ang kanyang kainan niya sa may El Campo lang naman yun. Madali lang naman siya mahanap yung pagpupunta dyan sa may El Campo. At saka yung mga kumpala dyan, akala ko naman ay sa kanila lahat yung paninda dyan. Yung pala hindi, ay nagtanong ako, tanong, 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 tanong ako dyan. <laughs> Eh sabi kanya-kanya pala silang pwesto, baga parang consignee sila sa kanilang mga pwesto. Ayan ang ating order. Nag-order tayo dyan ng bali limang order kasi bali lima lang kami, kaya lima lang yung order natin mga madre sa kanila. Pero yung iba naman, kung may mga ka naman dyan, kung gusto nyo yung ibang kainan, meron naman kayo dyan may ibang mapupuntahan sa may sa Sisig Lovers, mayroon dyan. Yan ay iniuna muna nila yung mga soup, soup number 1. <laughs> Hindi pala, gravy pala yan, tsaka yung sabaw. Tsaka dyan mga dre ay medyo mahangin at tsaka ay may chandelier pa dyan.
Hindi ka gaano mainitan dyan. Kasi kaya lang medyo paggabi siguro ay medyo maraming lamok kasi sa likod niyan ay medyo kwan pa yan. Marami pang mga damo-damo dyan sa likod. Kaya yung mga lamok dyan ay may mga submarine. <laughs> Hindi, may mga siguro yung lamok dyan, malalaking lamok. Ayan, kung gusto niyo nang pagkatapos ng kumain, ayan o, may sundae. Buy one take one dyan, 100 lang. Pero pag isa lang bibili mo dyan ay 55 pesos. Pero hindi ka nalugi dyan mga dre kasi marami na rin naman ang kanilang binibigay na ice cream sundae. Yan ay tinawag pa ako ng isang babae, sukli ko na, nakalimutan ko na kasi. <laughs> Eh, sabi ko eh kakain na sana kami. Ayan, tapos pagka kuwan dyan mga dre, siguro medyo pag madilim-dilim na or medyo gabi-gabi na, ayan, yan ating order. May concert daw dyan sa gilid. Kaya kaso hindi namin na naabutan dahil maaga kami pumunta. Kaya siguro sabi ko sa gabi siguro may concert dyan. At saka yan ay mga dre, ay hindi na kami nagkamay dyan. Hindi na kami nagkamay, hindi na kami nagkutsara. Nagkakamay na kami. Ayan oh, naubos ko na kagad yung sa akin. <laughs> Mabilisan ba? Eh sila hindi pa nakatapos, ako eh tapos na eh. Ayan, marami na dumadating dyan mga dre sa aming kinakainan. Pero siguro magagabi siguro, ayan, marami nang dumadating yan. Ayan oh, sisig lovers. Hindi namin napansin yan eh, pero mura lang din daw dyan. Meron din yan sa 99. Meron din dyan na, depende sa order niyo siguro mga dre, kasi hindi naman lahat ng pagkain 99 lang. <laughs> Yan, tapos na ako dyan kaya medyo nag-video-video na tayo dyan. At patapos na rin natin ang pagkain. Yan, sa magkakasama kami dyan. So yung mga dre, siguro ay maki-adventure nyo na lang o hanapin nyo na lang ang ating El Campo na fast food para makapunta rin kayo or matikman nyo rin ang kanilang niluto. At dito sa labas pala mga dre, ayan oh, may mag-inasal pala, hindi mang inasal. Ayan, may 99 pesos din dyan.